For today's video, ano na naman kaya gagawin ng mga kamay na to? Kaya tara, samahan niyo ako. So for today, gagawa lang tayo ng tinatawag na macaroni salad. So syempre, ang unang gagawin natin dyan is magpakulo ng tubig para sa ating macaroni. So nilagyan ko yan ng mantika at saka syempre asin pangpadagdag lasa. So kapag kumulo na, syempre, ano pang gagawin? Idi ilalagay yung macaroni, diba? So habang nagpapakulo pa tayo ng macaroni, pwede na tayong gumawa ng kanyang sauce. So ang kailangan lang natin dyan is yung carrot, uh, cut into very small size lang. Pagkatapos, kailangan natin ng celery. Depende sa inyo yan kung gaano kadami. Tapos, maglalagay rin tayo ng white onion. Then, lalagyan natin siya ng fruit cocktail. Pagkatapos, maglalagay din tayo ng raisins. And then, maglalagay din tayo ng pickles. Pagkatapos, maglalagay na tayo ng menu, may, mayonnaise. Ayan, nabubulol-bulol pa nga. Then, maglalagay lang tayo ng pinch of salt to taste. Pagkatapos, ay i-mix-mix lang natin siya. Ika nga nila, mix-mix na yan. Pagkatapos ngayon, ilalagay natin yung ating cheese. Ayun, na cut into small size din. Pagkatapos, maglalagay tayo ng konting condense. And then, syempre, mix natin ulit. So, ang ihahalo ko dyan is yung tuna. So, sa inyo, depende yan. Pwede rin naman chicken yan. So, kasi ako, ang mas available lang sa akin ng time na yan is yung tuna. So, yun na lang yung ginamit ko. And then, syempre, mix-mix ulit. At kapag nag-okay na, ilalagay na natin ang ating naluto na macaroni pasta. Kapag nalagay na lahat, syempre, i-mix-mix na yan.
And now, this is our finished product, ang ating macaroni salad. Ang macaroni na kahit saang handaan, hinding-hindi mawawala. Char! So ayan guys, kung natuwa man kayo sa ating video, please do like, share, and subscribe. And thank you for watching!